Guys, ngayong umaga doon sa puno. Ayan, oh. Oh. Maraming marami na akong nakukuha diin doon. Okay. Oh. Yung isa, dinala na ni. Dinala na ni. Yung isa, dinala na ni Remedios sa itaas. Kasi lutong-luto na talaga. Yellow na yellow na. At nakuha sa puno. Okay guys. Ako ang nag-akyat. Sobrang dahan-dahan ko guys kasi ang haba at nag-akyat ako ng stairs, no? Yung hagdanan. Okay. Tingnan natin yung puno. Sobrang mataas na kasi yung puno guys. Mahaba yan. Ayan yung puno niya at may dilaw na rin yung bunga. Ayun siya, oh. Ayan yung stairs guys, oh. Naakyatan ko, oh. Ayan, oh. Na. Ang haba na niya kasi guys. Sobrang haba na niya at nilagyan ko ng pangtukod kasi maano siya, ma-slide at matumba, sayang, no. Ayan, oh, dilaw na rin yan guys. Ayan, oh, dilaw na rin yan. Na. Ayan, dilaw na rin yan siya, no? At sayang pag matumba, no? At ito siya guys. Mga bagong tanim ko yan. Ayan, oh. At doon pa sa labas, no? Ayan pa, oh. Na, bakit maliit yung puno niya guys? Ayan pa siya nakasunod, no? Ayan na siya guys, oh. Oh. Ang lalaki na ng puno, di ba? <laughs> Tabang-taba naman yan sa papaya. Si papaya and si papaya. Ito malaki, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng pagtubo niya, buyag-buyag, no? Oh, kasi ang laki ng puno niya guys. At ayan, oh, ang taba-taba, no? At yan, inanuhan ko yung ano, yung puno na ano ko yung isang ugat na malaki. Yan, oh. Na tamaan ko at naputol, no? Naputol siyang ugat. Ayan pa siya guys, oh. Yan, oh, na tingnan mo naman yan guys. Ito siya, yung puno na to sa saging doon sa loob to nang galing at nag ano, labas dito yung ugat niya at nabuhay. Dito guys, ito siya, ito. Tinaniman ko yan ng kasaba, no, ng kasaba. Ayan. Oh, tingnan mo naman yung papaya ko guys. Grabe, sobrang lambo. Lambo na lambo na lambo siya guys. Grabe. Yan. At ito, namulaklak na guys. Nag-start na sila mamulaklak. Sana magbunga ka ng maayos at malaki-laki at ayusin mo ang bunga mo at matamis-tamis, no? At sobrang malaki at sarapan mo yung bunga mo. Okay.
Ayan pa, oh, nag-start na sila mamulaklakin, guys. Ayan, oh. Ayan na, no? At sana maganda ang pagpamunga ninyo. Okay. Okay. Okay, thank you so much for watching, guys. Ito yung mga vlog ko ngayon, yung pagtanim ko ng papaya dito, di ba guys? At meron pa doon sa tabi namin, no? Meron pa doon sa likuran, may tinanim pa akong isang puno doon, guys. Grabe. Okay, thank you so much for watching at have a good day.